Hi guys! So, nandito kami sa uh, part ng Tari, ilog ng Tari. Kami ay, kung nakikita nyo guys, may hawak akong pangsayod, sayod ng isda. Kami ay mangingisda. Maghahanap kami ng malaking ilog. Yun. May malaking ilog dyan. Kasama ko si Ama, yung, yung pinsan ni Asis. Dalawang asawa ng pinsan ni Asis. And kasama din namin si Asis. Ayan. So, subukan natin yung subukan natin mangisda. Kasi, alam nyo na, umulan nung nakaraan. Di ba, malakas ang ulan nung nakaraan. So, baka sakaling makahuli tayo ng local fish na, alam nyo na, pang ulam-ulam. <laughs> Mainit. Naka-jacket ako at saka mainit. Pero magtatanggal ako ng, ng, ano, ng pants kasi meron akong short sa loob. So, may ilog dito na malaki. Ayan. Ito yung ilog na malaki. May mga naglalaba dito. May mga naglalaba. Ayun oh, may mga naglalaba. Sasampay. Ayan. Ay, may, may naglalaba. Akala ko nangingisda. Ayan, may malaking ilog. Hindi naman siya malaking malaki. <laughs> Kumbaga, what's that, Papa?
This बिलबुक Not gonna keep there.
Ah, okay. Ayan, oh. Papa, you hold your, ano. Yan. Pang-isda mo yan. In your hawak, may hawak akong tubig. <laughs> Matirik. Ayan. Ay. Oh, di ba? Mangisda tayo at saka maghahanap tayo ng ano, snails.
अरूको जुन यो
First time kong mangisda. Although sumasama na ako dati. Pero first time kong mangisda.
अरूको चाहिँ यो बिलबुक चाहिँ हेराइको डर चाहिँ उयो
May mga, may mga lumot, oh.
उयो पनि सानो।
Ah, may mga maliliit na isda, oh. Oh, may mga maliliit na isda nga. Ayan, oh, may mga maliliit na isda sa ilalim. Ang daming lumot, oh. Kapag sa dagat pa yan na lumot, ano na yan, ginawa na nilang soup. Ayan. So, balikan ko ulit kayo mamaya, guys, no? Hindi ko alam kung saan kami tutungo. Pero, ayan, mangingisda tayo.
Bali, naglalakad pa rin kami. Hindi ko alam kung saan, pero may ilog dyan, no. Naghanap sila nung maraming mga lumot-lumot kasi nandun nakatago ang mga isda.
Now what? Right.
No, it's okay. Yan. May mga bamboo. Maraming mga bamboo dito sa mga nadadaanan namin ah. Parang nasa probinsya lang talaga ako sa Pilipinas. Yung view ng may ilog, yung view na may maisan sa tabi ng ilog, may kawayan. Oh,
बडा मजा बनाउँछु होला ठाउँ।
hindi ko alam kung saan. Hanggang saan pa yung lalakarin namin. Hmm. Hmm. Nandito na tayo sa may ilog, guys, and sayod-sayod lang yung ginagawa nila na pangingisda.
खै किरकिर
Ganyan.
पानी
Sinusuyod lang. Sinasahod lang. And meron ding sahuran si Asis. Ayan. Ayun oh, may mga maliliit na isda oh. Pero masyadong maliliit. Mag, bali magtatanggal ako ng ano, ng pajama.
Go.
Naka-shorts ako eh.
The also remove.
What?
Remove.
Ayan. And yung aking jacket. Kasi mainit. Ang dami din. Papa ah, umano ka na oh. Sumayod ka na. Ang dami oh. Daming isda dun, Papa oh.
Remove the clothes. Yo मुड।
So ayan, simulan na natin. Mag-ano tayo.
खै के
Maghahanap tayo ng gunggi. Ano ah, snails. Wala. Buhangin. Daming mga maliliit na isda oh.
यो त कसले बोक्छ नि ओइ।
Ha?
यो Who will carry?
I will carry.
You will fishing or no?
Yes, I will. I will. I will try.
ल जा।
Kunin natin yung pang sweet.
यहाँ जा।
Oh.
कोन है?
I have plastic.
No. Come here.
हेर त उ जाते हेर त फोहोर फोहोर पार्दै पिलुवाको साउदेखि।
जग्गा जग्गा माछा मारेको।
Maliliit.
ऊ हेर त।
Maliliit.
Nyo guys, oh. <laughs> May basket ako. <laughs> Ang ano ako, isa na akong ano, isa na akong Nepali Buhari.
Loja.
<laughs> Isa na akong Nepali Buhari. Tapos meron ako nito, oh. Magsayod-sayod tayo dyan. <laughs> Pakahuli ng isda. So ayan guys, kaya nakikita mo ayun sila oh. So ganyan mangisda ang mga babae dito. Sina sinusuyod-suyod. Ay ano, inaano nila yung ano, yung mga may mga yung may mga lumot-lumot, yun yung inaano nila kasi nandun daw nakatago yung mga. Oy, ama, malaki yung nakuha niyang isda oh. <laughs> Di ako marunong. Si Asis, kinuha niya. Baka uuwi kami na bokya kapag ano. Ayan oh, may mga snails. So ito yung kukunin natin. Maliliit ba? Di ko alam kung okay lang ba ganito. Pero tingnan natin mamaya kung ano. Pero yan. Ganito sila mangisda dito guys.
Bam sir.
Ha?
Bam.
Sano-sano? Small, small?
Come here.
Oh.
Mm.
Ay, may, what's that, Papa? Snake?
No. Mulgi.
Ano? Eel.
Eel, eel.
Eel, eel. Maliit na eel. Nangangagat yan eh. I have one more there, Papa, oh. Natatakot din si Asis kasi nangangagat yan, guys. Have one more there. Nahulog na.
Up. Check.
Mga babaeng daray dito, mga magagaling mangisda.
Check here. I show you.
Yes, there is.
No, no.
Have?
Check, check.
I will check. I-check ko daw. Check ko kung nasaan na yun. Saan ko hanapin, oy? Wala man. Ano? Pero, yun nga. Kagaya nung sinasabi ko nga. Dito sila, magagaling silang mangisda. Lalo mga babae. Gagaling nilang mangisda. Maghahanap ako ng snail, guys. Maghahanap tayo ng snails. Ayan o, may mga, ito, ito, ito. Ay, hindi daw ito nakakain, sabi ni Ama, yung isang klase ng snails. Kailangan yung pabilog lang.
May mga maliliit kaso yung pangsuyod ni Asis, medyo malalaki butas. Eh. Uy! Ay, akala ko crab. Akala ko crab. Uy, may maliit na shrimp, Papa. Shrimp, oh. Small. May, may maliit na shrimp. Ayan, oh. Mm. Mm. Oh.
बडन मार्छ मसिनो मार्छ।
Shrimp. Maliit. May isda doon na maliit din. Oh. Sus ko, pati pagdampot, hindi ko man madampot ng maayos. Na, dumulas kasi. Mm. Oh. Diba? Sus. Tara. Tutulong muna ako kay Asis, guys, na. Hmm. Magagaling sila mag-ano. Put here, Papa, put here. Ayun oh, may natalon-talon maliliit na isda. May natalon dito maliit na isda. Kunin ko muna. <laughs> Pangalawa na to. Kanina una, yung isa, nakahuli siya ng ahas. Ngayon si Asis may ahas daw. Malaki yung ahas kanina eh. Ano ka, dali.
Bro. Half like this.
May ahas daw. Pangalawa na yan.
झट्काउ त दाजु नि सक्लो त।
<laughs> Pero nakaka-adik mangisda ha.
एब्रो रे भूत एब्रो।
Nakaka-adik ha, kahit ano.
Like this half.
Kahit na maliliit yung mga isda. Nakaka-adik kasi ano, meron at meron. Meron at meron. Nandun na yung dalawa. Si Ama at saka si Asis. May ano, may mga eel. May mga ano yung eel. May dalawa, tatlo yata nahuli si Asis eel. Tapos si Ama din, may mga eel, malalaki. May mga gabi dito, oh. Oh, may mga gabi. Alam nyo yung ano, daludal? Ayan, oh. Oh. Ah, naghanap tayo ng isda dito. Sa may lumot. Lumot naman, Papa, oy. Wala, smells.
With your hand.
There's nothing. Alam nyo guys, may mga local na ano. Alam nyo yung tahong? Tahong? Tahong sana kung sa dagat kinuha, pero meron siya sa ilog. Meron. Pakita ko sa inyo mamaya pag uwi sa bahay. May mga nakolekta ko nun malalaki, maliliit. Hindi nila kinukuha. Ako yung nangolekta.
आउनु है एक मिनट त।
Okay, I'm coming. Doon daw. Punta ako dun. Hi guys. So ayan, mag-aalas dos na dito. Pauwi na tayo. Habang nangingisda si Ama ini, nag-aga, anong tagdan? Nagputol-putol din siya ng mga damo pagkain ng kambing. Ngayon ako yung nagbubuhat kasi nga habang pauwi na, nandun sila sa may ilog-ilog pa at nagtatry pa din sila manguha ng mga isda, baka sakali nga makakuha pa sila ng isda. Pero kung saan kami tumawid kanina na ilog, nandin, nandito na ulit kami. Bali, ayun o, nandyan na yung tuktok nakaparking. So tatawid na ulit kami ng ilog din. Pauwi na tayo. Tapos na. Makakaingganyo lang. Nakaka-addict mangisda. Kahit na medyo maliliit, may mga maliliit, may medyo malalaki naman. Pero nakakaingganyo yung mangisda ba? Lalo't ano, madami kayo. Ayan, patawid na kami sa ilog. Nandun pa si Asis, saka si Ama. Pero uwi na tayo. Pakita ko sa inyo mamaya guys yung mga nahuli ni Asis. Ay, paghuhugas ako ng kamay dito. At saka ano, paghuhugas ng, tatawid muna ako tapos maghuhugas ako ng kamay at paa. Ayan. May anuhan dito, tawiran dito. Huwag lang akong madulas talaga. Sus. Ang daming mga lumot. Hmm. Daming lumot. Ano, tawid muna ako tapos hugas ako ng paa, kamay. At yung dito banda ay malinis naman ang tubig. As in, ang linaw ng tubig dito. Malinaw siya. Ito yung sa nahuli namin ni Asis, oh.
सामने पर्दा करा।
Ito yung kay Ama.
साप ना लाग्ने त नापोन त फेरि बुलायो नि।
Ito yung kay Didi. Ito yung kay Benny. Ang lalaki nung nahuli nila, oh. Lalaki.
डाँटो ल्याएर फतली पानी खासाको जवाबे पछि म त पुग्ली रहिन्न।
Mahaba. Hmm?
सौर त है bro.
Okay, so ito na oh, yung nahuli namin. Nahuli namin ni Asis.
This one bro.
Tingnan nyo. Ayan oh, ang laki oh.
Like that, like this bigger eye, the one snake have time.
Oh. Oo, grabe, may ahas doon. <laughs> Kakatakot. Tingnan oh. Ah, eel. Dalawa. Patay na kasi pinatay ni Ama. Tapos, ito, ito yung sinasabi ko sa inyo guys.
Give me the basin.
So, Papa, ano?
That throw snake.
Marami to guys. Marami. Tingnan nyo. Oh. Marami siya. This one and snail, Papa, together. Kung baga, kung baga pag sa ano mo, pag sa dagat mo nakuha to, tahong ang tawag dito.
I don't know it's
Pero dahil nga sa tubig, ay sa tubig tabang, hindi ko alam kung anong tawag dito sa tubig tabang. Pero ayan siya, oh. Parang tahong sa ano, tubig tabang.
यस्तो त किन लिएर आएको?
Marami yan siya. Tingnan nyo, oo. Malalaki. Hmm, di nila kinakain. Di nila alam kainin. Parang ano lang yan eh. Hmm. Kuha nga muna ako ng ano. Yan oh, may mga snails. Papa, what are you throwing there? May mga snails ako dyan, Papa, uy. Hmm, snails. Ibabad natin. Tama, babad natin ngayon hanggang bukas para maluto natin. Dahil ayaw naman ni Asis, naku, gataan ko tong mga to. Papa, what are you throwing there, Papa?
This one was not eating.
Hindi daw eating to. Naku, pinagtatapon niya, pinagdadampot ko yun doon.
Give me the basin.
Yes, I will give you. Oh, di ba? Ulam din yan, laman tiyan din yan.
My first, from my life, first time this one fishing.
Oh. In my life, first time also my fishing, Papa, and I'm happy because look, we catch, we catch, ano, at least may nahuli kaming isda kaysa bokya. Oh, di ba? May tahong pa, oh.
Very tight, mommy, my back painful.
Oh, may tahong pa tayo. May shrimp tayo. Shrimp, may tahong pa tayo. Oh, di ba? Lamang tiyan din yan, ah. Oh, look.
This one careful, huh? Careful that one.
Why?
That one can maybe you have fever then.
Oh, ang laki, oh. Hmm.
यस्तो त किन लिएर आएको
Tuwa, tuwa ko eh. Sabi ko, hala, may tahong dito. Tahong. Mm. Hi guys! So ayan, katatapos ko lang maligo. And yun lang yung ating video for today guys. I-end ko ng aking video for today. Nalinis na namin yung isda. Bali, lulutuin na lang. Bali, ang luto nun ay dry. Parang yung ginagawang luto ni Ama. Dry lang talaga siya ang luto nun. So, thank you, thank you sa pagsama nyo sa amin guys. Pamapangingisda. Ayan. First time ko, first time din ni Ases, pumunta mangisda at nakahuli kami ng medyo marami-rami naman. Kasya sa amin pang ulam. <laughs> Ang saya lang. Ah, ang saya lang ng experience paano mangisda dito sa Nepal. So, yun lang yung ating video for today, <laughs> guys. <laughs> Thank you, thank you again for watching and see you in our next video. Bye everyone and God bless us all.